Pinalagan ni House Speaker Martin Romualdez ang mga paratang sa kanya ng dating security detail ni Congressman Zaldy Co na si Orly Guteza na may idinedeliver sa kanyang maleta ng pera na kickback umano sa mga flood control project. Giit ni Romualdez, ang testimonya ng testigo ni Senator Rodante Marcoleta ay isang katha lamang. Desperado na raw itong hakbang para iugnay siya sa kickback scheme na wala naman daw talaga. Pilit na pilit daw yan. Nanahimik nga raw siya bilang respeto sa proseso, pero dahil daw nadawit na ang pangalan niya sa kontrobersya, lalaban daw siya. Pero may ebidensya. Giit pa niya, kahit kailan daw, hindi siya nagnakaw ng pondo ng bayan. Hindi niya raw kailangan ng perang galing sa masama. Pumalag din si Congressman Eric Yap na idinawit din ni Guteza na nag-deliver daw ng pera sa bahay ni Co. Giit niya, hindi siya tumanggap o nag-utos na maghatid ng pera kaugnay ng mga flood control project. Wala raw itong katotohanan. Kung magkakaroon ng pagkakataon, haharapin daw niya si Guteza pero sa tamang forum daw kung saan marerespeto ang kanyang mga karapatan.